Magandang araw mga kaibigan. Para sa episode na to, ang unang booth na ating pupuntahan ay ang idol ko, Mister Raffy Yulo ng Rapapap Game Farm. So ang mga dala niya, puro mga baby pullets, two thousand to two thousand five hundred. Ang mga bloodlines, Elevator Kelso, Gilmore Hatch, Roundhead, Bulik, Gold, Sweaters. So next booth, Maalab Game Farm. Mga kaalyado ni Master Lance de la Torre. So medyo pricey ang mga dala nilang mga manok. Ito yung pinakamahal na grade, two hundred thousand. Pero ito, tagwa one hundred thousand ang isa. Meron din silang dalang mga Boston tsaka Lemon. Medyo mababa ng konti ang presyo dyan sa mga nasa taas.
Kaya ginanong ko, dahil yung yung tayo.
Dalawa kasi yan eh. Hindi, wala nang T V pre. Strong Chicken Game Farm na lang. Bago pala ako dyan. Yan, okay. Salamat tayo doon na pagkano sa...
Tanong si Sir.
Kasi ako rito, mahirap kasi rito.
Kailangan ba magaling sumubo? Ano ba yan? Girl Scout lang talaga siya.
Palakarin po natin. Para
Thank you so much po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-participate.
Next booth, A E J Game Farm. Isa to sa mga booth na ang daming parokyano. So ang mga dala nila, ang kanilang mga signature sweaters, syempre. Roundheads, Kelsos, at mga crosses nila sa hatch. So ang halaga ng mga dala nila para sa mga brood stags, thirty to forty thousand. Para naman sa mga pullets, fifteen to twenty thousand.
Next booth, Tata Ray Briones ng Spartans Game Farm. So dito, hindi ko na sasabihin yung mga bloodlines at presyo kasi nandyan na sa mga pens nila yung mga presyo at bloodlines nila. Next booth, D V H and Sons. Ang kanilang mga signature ay ang mga Hinlo Blacks. So yung mga bloodlines ng iba at presyo nandyan na sa mga pens nila.
Gagamitin po natin ay Enhancers, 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 at Growth Enhancers. So hindi lang ito para sa ating mga manok at pwede rin sa mga baboy, kalapati, panabo, at actually ginagamit ko ito sa aming kambing at baka. Ay syempre ito ay all-in-one Vitamin C, vitamin
Next booth, Doc Ronnie Magbalon ng Bulik Game Farm. So walang ibang manok dito kundi mga bulik. Kasi nga dahil Bulik Game Farm. So ang mga dala niya mga bulik. Napakagagandang mga bulik. Ang halaga ng mga dala niyang bulik, thirty thousand to forty thousand para sa mga stags at brood stags. Para sa mga pullets naman at hens, fifteen thousand to twenty thousand. At para naman sa last booth ng episode na ito, ang idol at favorite booth ng Aling Mimay Show, ang Firebird Game Farm. So nandyan na yung mga prices and bloodlines sa kanilang mga folding pens at holding stalls. So napakagagandang mga manok, lalong-lalo na yung mga puti, yung mga white kelso, lalong-lalo na yung mga brood stags. Napakagaganda. May discount ng konti. Usually forty thousand yan, pero dito thirty-eight thousand.
So mga kaibigan, alam ko pare-pareho tayo nag-enjoy sa bawat booth na ating natunghayan. Kita-kita ulit tayo sa next episode.